Sige.
Kasama po natin ang spokesperson po ng HPG PNP. Alamin po natin itong recent na kinasangkutan ng tatlo po sa kanilang tao. Kasama po natin si Police Lieutenant Nadame Malang. Magandang umaga po, sir.
Good morning po, Ma'am Bea and Sir Ted, at sa lahat po ng ating po mga kasama po dyan, lalo higit sa ating po mga kababayan na patuloy po nakikinig at sumusuporta po ng inyong programa.
Salamat po. Ito pong ating kausap, kasama ko po dito, Colonel, ay si...
Huwag mo nang baguhin. Okay na ako sa Bea Alonzo.
Apo, ay, hindi.
Bea Alonzo po ba, sir? Okay lang po ako, sir.
Ano, si Chacha po ito.
Pwede po, sir. Sorry, ma'am.
Si Chacha.
Sorry po, <laughs> muli ma'am, ang aking pong Ma'am Chacha po pala, ma'am.
Si Chacha. Si Chacha po ito, Colonel.
Sorry,
Okay lang po.
Opo.
Walang problema, sir.
ma'am Chacha po pala. Ma'am DJ Chacha.
Wala pong problema. Sir, thank you po ha for being on the show.
Apo.
Napansin lang po namin, ano, ito po muna una, sa mga balita po na inilalabas dito sa mga pahayagan at maging sa mga radyo at sa TV, hindi napapangalanan ito pong Highway Patrol Group na dumaan po dito sa EDSA busway.
Kung sino yung sakay nung van.
Mhm.
Yes, sir. Tama po kayo dyan muli, sir, no, sa status po ng ating pong nangyari last February 7, 2025, na kung saan nga po ay inihingi po ulit namin ng kaalaman ng ating pong mga publiko na ongoing po ang ating pong investigasyon na itinalaga po ng ating pong butihing Director, Police Brigadier General SRP Mata, para magbigay daan din po sa anong pang bagay. Gayong yung pagpapangalan po dito po sa ating mga nasasangkot po dun sa video ay karapatan din naman po nila yung tinatawag po nating presumption of innocence itong mga to. Muli, hayaan po ninyo na once po na matapos po yung ating pong investigasyon po na itinalaga po ng ating director ay bibigay po natin po ito para po sa impormasyon ng ating po mga kababayan.
Okay. So, ang sinasabi po ng spokesperson ng HPG, so meron pang due process, nag-iimbestiga pa. Opo. At karapatan din nitong mga sakay nung van na may escort ng HPG na itago ang kanilang mga pangalan meantime. Ganun po ba yun, Tenyente?
Muli sir, ito po ay kanilang karapatan din at mahirap naman din sir na ibigay natin yung ating pong initial findings dito po sa investigasyon na to.
<clears throat> Opo.
Gayong ito po ay nagpapatuloy pa. Baka po magkaroon or mahamper yung ating pong ongoing investigation para po dito, sir.
Opo, opo. Naintindihan po natin yon. So, meron bang timetable, Tenyente, ang ginagawa niyong investigasyon dito?
Yes sir, tama po kayo dyan. Muli sir, no, last February 7, 2025, nung nalaman po ng ating director ng Highway Patrol Group, agad-agaran po siyang nagpautos na i-relieve ito pong tatlong personnel po natin na nasangkot po dyan po sa video po na yan ng paggamit at pagkaka-relate dito nga po sa EDSA busway.
<clears throat>
At kahapon, no, February 10, ay nagtungo at nag-report naman po itong tatlong personnel po ng Highway Patrol Group dito po sa opisina po ng ating pong Deputy Director for Administration para alamin ang kanilang posisyon at kanila pong pag-submit ng explanation na paper or position para po malaman din ng ating investigation team yung kahalagahan or yung impormasyon ng side din po ng ating pong mga kasama.
Mm. Okay, sige po. Sa una pong pag-aalam ninyo, ito pong Toyota van na ito, hindi po ito opisyal na sasakyan po ng PNP? Ito ho ay private?
Sir, muli po, no, ang napabatid po sa atin ay ito po ay sa mga unang balita, ito po ay naturang stop car or kotse po ng isang high-ranking officer ng Highway Patrol Group.
Mm, mm, <clears throat> mm.
Muli po, no, on-going pa po yung ating pong investigation.
Okay.
Pero muli, sinasabi na po namin sa inyo, sa ating pong mga kababayan na nakikinig po, na hindi po ito sasakyan ng Highway Patrol Group.
<clears throat> Sige. Mm, mm.
At yung motorsiklo na pinagdadrive po ng ating pong mga Highway Patrol Officers, yun po ang talaga pong sa atin.
Mm.
Muli po, no, doon po sa video na umiikot po sa ating social media, nililinaw lang po natin para po sa ating mga nakikinig, no.
Okay. Oo. Mm. Mm.
Nahati po kasi yan sa tatlong parte. Una nga po dyan yung pagbaba po ng dalawang motorcycle ng HPG kasama po yung dalawang sasakyan na nabanggit po ninyo. At yung isa naman pong insidente ay yung doon naman po sa isang nakaembahada po na nakabase po dito po sa ating bansa. At ikatlo naman po, yung pagpunta po ng isang highway patrol officer po natin na nananawagan at nakikiusap doon po sa mga tropa po natin ng DOTR.
Okay. Okay. Opo.
Muli, sir, para po sa ikalilinaw po ng lahat, yung kanya pong actions, no, ay hindi po nagre-representa sa official stance ng ating Highway Patrol Group.
Opo, opo. Sige po. Opo. Opo, that's duly noted, Teniente, no? Wala na ho kayong dapat ipaliwanag doon. That's duly noted. Gusto ko lang pong medyo makakuha lang po ng ilang detalye dito. So sa video, yung dalawang escort na HPG, HPG talaga yon.
Yes, sir. Opo.
Okay, sige.
Na-verify po yan, sir, na talagang Highway Patrol Group personnel po natin.
<clears throat> Okay, sige. Sige, opo, ang pagtatalaga ninyo ng mga escort, no, kung kayo'y mag-e-escort sa sino mang VIP, di ba may dapat yan, may commander yan sila, di ba? Dapat yan may otorisasyon, right?
Tama po kayo dyan, sir.
Okay. Okay, sige. So,
At isa po yan, sir, sa iniimbestigahan po natin kung ano ang dahilan ng pagkakasabit po ng dalawang personnel din po natin dyan, Sir Ted.
<clears throat> okay, sige po. Klaro yan. Klaro yan, ha? Klaro yan. Kasi, <clears throat> opo, kung HPG talaga ito na motorsiklo at tauhan ng HPG, may record yan. Kung tama yan, kung legal yan, meron yang authorization. Okay, that's fine. That's one, no? Oo. Ang HPG ang nanghuhuli ng mga illegal sirens and blinkers, di ba?
Tama po kayo dyan, sir.
Okay, sige. So kung itong dalawang HPG na ito na totoong mga pulis ng HPG, tapos ang kanilang ine-escortan ay isang van na Toyota na kulay puti at may backup pa sa likod na I think Innova yung kanyang nasa likuran na sasakyan na ano. Pareho itong may blinker eh. 'Di ba? Pareho itong merong mga dapat ay otorisado lamang na mga vehicle ang gagamit. So sa puntong 'yon, ano ang pananagutan ng dalawa kung illegal yung ginagamit na blinker nung kanilang ine-escortan?
Tama po kayo dyan, sir, no? Naharap po sila, sir, sa PD 96 na tinatawag. Pero muli, sir, ongoing din po ang ating investigasyon para po dyan at para malaman din yung kabuang penalty nito pong mga driver po nitong dalawa pong sasakyan.
Yes.
Muli, ang initial na nangyari po dyan, natikitan po yung dalawa po nating dalawa pong sasakyan po na nagmamaneho po nitong dalawang nakita po natin sa video.
Mm. Mm. Oo, yun nga po, no? Kasi nga, ano yun, violation din yun kung hindi ka naman otorisado, hindi ka naman police car eh. Hindi ka naman escort ng presidente, vice presidente, speaker o senate president, di ba? Tama ano po, no?
Yes, sir. Tama po kayo dyan, sir.
Sige, okay, sige.
Tama po kayo.
Ito pa, ito pa. <clears throat> Ito pa ho, ano? Ano lang ho kayo, just relax sir ha, kasi po gusto lang ho namin kunin po itong mga detalye po nito eh. Okay. So, ang sasakyan na ito ay isa pong Toyota van na may escort na Toyota Innova, parehong kulay puti ito. Alright. And then naka full tint po ito, no? At nag-invoke nga sila ng pangalan po ni General Marbil, etc. etc. Ang sinasabi po ninyo, under investigation ito at malalaman natin eventually kapag tapos na investigasyon kung sino yung sakay ng naturang van. Ano po ang sabi dito ni General Eleazar Pepito Mata na siyang hepe po ng PNP HPG? Ano sabi niya?
Muli, sir, no, lilinawin lang po natin, sir, no. During dun sa apprehension ng nabanggit po natin na convoy, wala pong nagpakilala po ron na General Marbil or Chief PNP po.
Mm.
Ito po ay nabanggit nung pagkakapunta po ng isa po nating Highway Patrol Officer dun po sa ikatlong part po nung parte nung ito pong video.
Mm. Oo.
But again, sir, ang utos nga po ng ating director po dyan, no, ay talagang usisiin, alamin kung kanino man po yung sasakyan na yun, alamin kung sino ang sakay at ano ang dahilan ng ating mga Highway Patrol officers kung bakit doon idinaan yung kanila pong hatak at ano rin ang kanilang pananagutan or legitimate ba ang kanilang pagkakahatak dito po sa nabanggit po nating dalawang sasakyan.
Mm. Opo. Opo. Opo, sige po. So, yung nag-invoke ng pangalan ni General Marbil, sino daw ang sinasabi po? Ano pong kwento doon, sir?
Based po doon sa impormasyon at video po na kumakalat, no, meron nga pong Highway Patrol Officer po tayo nagtungo doon po sa area po ng pinangyarihan, doon po sa mga kaibigan po natin sa DOTR SAIC na kung saan Ang kanya pong impormasyon na nabigay sa atin ay inaalam niya kung talagang merong operation, ito pong nabanggit po nating SAIC.
Mm. Mm. Mm.
But again, the director of the HPG is investigating kung ano naman ang naging papel niya, bakit niya nabanggit ang pangalan ng ating Chief PNP. Kaya po muli, agad-agaran po nag-utos ang ating director na ma-relieve din po ito po nga nakita po natin sa video.
Opo, opo. Opo. Ah, okay. Sige po. So, sige, sir, kami po ano, no, we are giving you all the benefit, no, dito po sa inyong pinapangakong investigasyon and will you make it public kung sakasakali po itong magiging resulta nito, sir?
Yes, sir, we will. At muli po, sir, asahan po ng ating pong mga nakikinig, lalo na rin po kayo, Sir Ted, at isa na rin po itong malaking platform para po sa amin para makapagpasalamat, para ipahayag ang magandang transparency ng HPG para po sa ikagaganda po ng ating pong mga batas trapiko at ang ating pong mga lansangan.
Opo. Okay, sige po. So, salamat po na marami sa inyo, Tenyente, sa inyo pong panahon na binigay po sa aming programa. Asahan po namin po ang inyo pong pag-uulat sa bayan sa magiging resulta po ng investigasyon. Salamat, sir, at mabuhay po, sir.
Muli po, Sir Ted, at isang mapagpalang umaga po sa atin. God bless us all po.
Opo, salamat na marami. Thank you. Si Police Lieutenant Nadame Malang, ang spokesperson po ng PNP-HPG.